As promised, kaibigang uh, Mark Raven Baldos. Ito na yung aming uh, gamot sa iyong request na episode. So, mga kaibigan, hey, Judge, maliban sa aming pinapakain na Thunderbird products, baby stag, one month old, uh, month old to four months old, four months old to six months old, maintenance. Maliban dyan, ito yung mga vitamins namin. So, uumpisa natin sa pinaka-vitamins na binibigay namin sa aming mga alaga. Siyempre, Progency. Ito, na-discover to ni Aling Mimay. Hindi naman na-discover, parang na napag-aralan niya dun sa seminar na inatendan niya. Ginawa niya sa mga sisiw niya. Ba, ang lalaki! Ang lulusog. Grabe. Ang bubulas. Tapos, red cell. Para sa one month old to four months old sa developing stage nila. Tapos, siyempre, kapag uh, bagong labas sa itlog, mga sisiw, day old, dapat uh, kami, minimake sure namin na ito kagad ng pwede nilang uh, inumin. Wala nang iba. Ito yung binibigay namin sa day old to forever. Hanggang gusto nilang uh, uminom sa pagtanda nilang katulad ni Hulk. Meron naman kami mga vitamins na binibigay na pinapaubos namin. Siyempre mga napi-free namin yan o na baga dito na freebies namin sa mga magaganda naman ang resulta. No doubt, talaga naman ginawa naman niya para maging maganda sa alaga natin. Ito lang yung talagang uh, kumbaga, nagpabilib sa aming pagmamanok. Progency. One month to forever. Ito, maganda to sa pagdevelop ng mga muscle at buto ng alaga. Red cell. Ito'y nirekomenda ng mismong endorser nito dun sa Thunderbird uh, International Game Fowl Festival tsaka sa Fiestag. Maganda to. Ganda. Kita naman sa mga buli. Kasi na. Hey! Guys! <laughs> Hey guys! Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Wala, hindi namamansin eh. Pero yung kita naman doon, ayun, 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 oh. Okay pa. Oh. Diba? Yung mga alaga namin eh. Gala-gala lang yan para lalong maganda yung bulas. So, eto yung vitamins namin binibigay sa pagkain. Pinapatak namin to sa pagkain. Kada isang manok, seven drops. So, tatansyahin mo lang kung marami sila, tatansyahin mo na lang yung patak na ipapatak mo. From one month old to four months old. Tapos ito, from day one to forever.
Yan. Tapos, sa purga at paligo, Feather Shine. Kasi yung Feather Shine para sa amin eh, ito yung pinakamabango. So, gumagamit din kami ng ibang brand. Ito lang yung favorite namin, Feather Shine. Gawa to ng B M E G. O, napakaganda ng amoy. Parang talagang, hmm, parang cuddly yung mga alaga. <laughs> Tapos, pamurga. Ito sa mga sisiw. Bastonero Plus. Maganda to sa mga sisiw. So, ito, ginagamit na, talaga, ito lang ang ginagamit namin pampurga. Sa mga sisiw, ha, Bastonero Plus. Kasi, sisiw pa yun sila eh. No? Powder dapat inahalo sa tubig. O, Bastonero Plus. Kita ba dyan?
Mm.
Hmm.
Mm.
Parang, hindi ko maintindihan kung parang ito yung harap o yung likod eh. Parang mas magandang iharap to eh.
<chuckles>
No? Bastonero Plus. Ganyan po ang itsura niya sa likod. Sa mga sisiw, powder to powder. Para mainom ng mga alaga. Kasi mahirap subuan mo ba naman ng ganito, mga sisiw ba? <laughs> Pipiras-pirasuin mo to. Delikado sa mga <laughs> maliliit na sisiw to. Sa pampurga naman, ito yung Vermex uh, two. Mahirap kasi nga mag-stay sa isang brand ng uh, pampurga. Dapat nag, nagpapalit-palit ka ng brand para hindi nai-immune yung mga bulate.
Variate.
Kasi sabi nila, hindi ko lang alam kung totoo ah, nai-immune daw yan. So, ang ginagawa nila, every, siguro every twice na magpurga sila, nagpapalit ng brand. O, ganun, ganun din ang ginagawa ko. Papalit-palit din ako ng brand. Maraming brand naman eh. So, eto hindi kami nagpapalit ng brand kasi sisiw pa nan sila eh. So, wala, hindi na makukuhang ma-immune ng mga bulati nila kasi siguro dalawang purga lang ang sisiw nito, mag gaganito ka na eh. So, hindi na kaya hindi na nila ma-immunize kasi sisiw pa yan. Pero yung mga matatanda na, syempre, lagi naman yan nagkakaroon ng bulate. So, nagpapalit-palit kami ng brand ng pamurga. So, dito naman tayo sa mga vitamins na necessity. Ito actually hindi to talagang vitamins. With vitamins lang to. Electrolytes ito. Recommended to ni Tito. Ni Tito ko. Ito na yung ginamit ko. O ba, maganda pala. Diba? Pero yung mga electrolytes uh, na ibang brand, maganda rin naman talaga yan. So, depende lang dun sa area mo o kung ano environment ng lugar mo. So, ito yung pumapatok sa amin dito sa lugar namin kasi isang lugar lang kami nila Tito eh. So, ayan. Marami na siyang brand na sinubukan. Ito yung pinakamagaling para sa kanya dito sa lugar. So, ito lang din ang ginamit ko. Aba, oo nga. Totoo nga naman. Selectrogen. Di ba? Ng Sagupaan.
Ayan. Tama ba? Ito yung likod. Dito.
Mm.
Selectrogen. Tapos, siyempre yung uh, para sa mga breeders namin na nangingitlog, Egg one thousand. Di naman ibig sabihin na Egg one thousand magiging one thousand ang itlog ng manok mo. Ito ay uh, gam, uh, vitamin supplement para uh, i-replenish yung nawawalang nutrients ng alaga natin sa paggawa ng itlog. Hindi, hindi ito pagpaparami ng itlog sa manok, ha? Hindi ito gagawin niyang dalawang beses mangitlog ang alaga mo. Hindi. Ibig sabihin, kapag nangingitlog yung manok, marami mga nutrients, specific nutrients na nawawala sa kanya. Ito naman ang nagre-replenish nun. So, ang mga nutrients na nandito ay akma dun sa mga nutrients na nawawala nung nangingitlog ng manok.
Nangingitlog.
Tapos, syempre, Bexan X P. Para sa mga breeders namin. Diba? Maganda to kasi ang ganda ng mukha, pumupula yung mukha. Talagang alive na alive yung mga breeders namin. So, kapag priming, every two weeks, ang bigay namin. Kapag uh, nasa salang na sa breeding, isang beses na lang. No, kasi mahirap may stress sa mga alaga. So, isang beses na lang para uh, tuloy-tuloy na yung breeding. Hindi na sila may, hindi mo na sila hahawakan nun eh. Lalo-lalo ng mga inahin. Siyempre medyo ma, may kailapan ng konti. O yun. Para hindi na lang din sila naiistorbo. Bexan X P, napakagaling sa mga breeder nito. Tapos, siyempre, dito naman tayo sa mga medication. So, ito yung pinaka staple namin sa every month. Every first day of the month, nag-administer uh, kami ng Pyrestat sa inumin. Kailangan, it's a must. Napakalamok dito sa amin, sa mga lugar nyo mga kaibigan. Mahirap. Marami na akong beses na tinamaan kami ng malaria. Sa sobra, sobra lamok, talagang grabe. Ayan. Tapos, meron din kaming pa, uh, tablet na Pyrestat sa mga individual na tinamaan na hindi pa kami magbibigay ng uh, inum, uh, inumin na Pyrestat. Kasi siyempre nakaprograma na every month. Pero minsan, bago pa lang matapos yung month, merong tinamaan na kagad. Kasi so sobrang dami ng lamok. So magbibigay kami ng tablet. Kasi hindi pwedeng mapaaga ang lahat na mabigyan ng Pyrestat kasi nakaprograma yun. So, mas maganda meron kang backup na ganito. Para pag may individual na, na tinamaan, oh, malalagyan mo na siya kagad na hindi madadamay yung iba.
May particular lang na mangangailangan. Mm.
Tapos, sa mga may sakit naman na sipon o halak, mga ganon, sipon, halak, pisik, yung namaga yung muka, o yung, o, yung aming isang ano, ito mo, oh, yan, oh.
Hala. <laughs> Nakikinig siya.
Uh, nakikinig yan. Mas para alam niya kung anong gagawin niya kapag may...
O tapos <laughs> kapag wala tayo.
Oo, siya nang bahala nagpapainom niya. <laughs> Sa mga may sakit, Uh, nagkasipon, halak. Tilmoco twenty-five, napakabisa nito. Kung saan nyo mabibili, bisitahin nyo yung aking uh, TikTok account. I-click nyo lang yung aming uh, shop icon. Yan, mamimili ka na doon. Mga pang manok yun, mga pang alaga. So, eto yun, Tilmoco twenty-five, napakabisa. seven drops sa umaga, seven drops sa hapon. Ay, kabisang kabisa nito. Talagang pag uh, nasubukan nyo eh, baho nga no. Ako nga eh. Sinisipon, imagine na pagpatak mo ngayon, mamaya-maya makikita mo may ano na, may improvement na. Napakabisa. Di ko lang, di ko lang uh, ma-sure ah, kung paano nangyayari yun. Sinisipon na manok, di ba? Grabe. Pagpatak mo ngayon, mamaya-maya parang natuyot na. Pero pag hindi mo diniretso, sayang.
Mm, mm, mm.
Kailangan ididiretsuhin mo yung kanyang uh, medication nito.
Mm.
So gagamutin mo siya ng three to five days. Tilmoco. Pag three days nakita mo talagang tuyot na tuyot na, pwede mo nang tigilan. Pero kapag meron pa mga signs, pwede mo pang ituloy.
Iabot mo ng five days.
Oh, tapos meron din kaming uh, Vetracin Gold. Para sa mga nananamlay talagang, eh, minsan may nananamlay na, hindi ko may sakit nito. Nakakainis, hindi mo alam kung anong... <laughs> Di ba may mga ganyan manok, mga kaibigan, yung kahit pa paano mo tignan, kahit anong ipainom mo, yung hindi nawawala yung kanyang mga specific, ito na lang yung binibigay namin. Ah, sa awa naman ng ano, ng ng God, eh, napapagaling. Vetracin Gold. Bata pa ako may Vetracin na, pero wala pang ganito nun.
Wala pang gold.
Ano lang, yung powder lang. Eh, lahat na sakit, general, parang kumbaga sa doktor eh, general general medicine siya eh, yung Vetracin nung araw. Well, mga kaibigan, bago natin tapusin ang aming mga vitamin na episode, shout out kay Marvin Caperal from Switzerland. So, kaibigang Marvin, napakasarap naman dyan sa Switzerland. Nakikita ko lang yan sa mga Facebook at uh, Instagram eh. Ang ganda. Para bang, parang gusto ko rin pumunta dyan ah. No? Lalo-lalo yun yung mga Swiss uh, cheese, no? <laughs> Di ba?
Sarap po ah.
Ah, shout out din kay kaibigang Rolando Val- Velasquez at kay Bench Suan Kenok. Siguro itong kaibigang Bench Suan Kenok, ang ganda ng apelyido mo. Parang Indonesia nata ito, no?
Or Malaysian.
Eh, hindi ko lang alam. Oh, Malaysian, parang ganyan. Marami naman tayong kaibigan at subscriber na Indonesian, Malaysian. Eh. Nanonood sa pag-aalaga natin ng manok. Siyempre, gusto nila malaman kung paano tayo mag-alaga. Well, kaibigang uh, Mark Raven Baldos, yan ang aming uh, episode para sa'yo. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Paalam!
Mga kaibigan, kung gusto nyong mag-request ng something na gusto nyo, basta alam ko.
Pag-uusapan.
O kaya magtatanong ako sa ibang tao para lang <laughs> para malaman nyo.
<laughs> Para lang malaman nyo.
Maraming salamat! Bye-bye!
Hanggang sa muli.